Ay, <laughs> ba't ang saya mo?
Ito yung sound.
May! Tuwang-tuwa, tan-taran-taran. Tan-taran, tuwang-tuwa, tan-taran-taran.
Siguro mga 9:30.
Go!
Redmi Note 10. 10.
New Year.
Toy King. Ay, hindi pala Toy Kingdom.
Kunin mo na daw, bayaran mo na daw.
Ay, asan pera? Thousand.
Happy yarn.
Lahat na to?
Aka na.
Lahat na yan?
Eh?
Uy, kinuha ba dito?
Ano? Bata pa ako.
Happy yarn. Oh, may utang ka sa akin. 3,000.
Wala akong utang.
Wala na tayong pangkain.
Bata pa ako.
11 yan eh.
May dito na eh.
Basa, sir, hindi kasama sa warranty pag nabasag tsaka nabasa.
Alin ito?
Ah, ito sir, cellphone.
Ah,
Opo. Pag nabasag, nabasa, okay lang sir, kahit picture yan, tinatanggap naman po namin. Opo, this is 7 days sir. Opo, open natin, no?
dito ka dapat yung pinong picture.
Ah, dito.
Sa'yo yan eh.
Nasa open natin. Opo.
Vlogger kasi yan.
I-open natin, ha? Open natin. Okay, set up na natin para magamit ko. Ha? Volume down, volume up. Okay. Tapos, Wi-Fi, check natin.
Makinig ka.
Okay naman yung Wi-Fi, no? Gumagana naman. Tapos sa Bluetooth, check natin. Yan, okay naman.
Sige, check mo. <laughs>
Huwag mo lagyan ng ano. Huwag mo lagyan ng...
Pwede naman na-install na po. Pwede naman na-install kung gusto niyo. Opo, okay na po, ma'am. Gagamitin na po ba, ma'am? Hindi naman, okay na yun, ma'am. Ah, po, wala.
Lagyan mo ng case.
Lagyan natin ng case.
May tempered na yan, wala pa.
Wala pa, sir. Set up natin, sir.
Palagay mo kay sir. Yan. Ah, 14 na siya, no?
Opo, MIUI 14 na po, sir.
Hmm. Oh. May Poco pa sila nun eh. Ngayon wala na.
Sa ano na lang po, ma'am. Meron pa kami dito, ma'am. Meron kaming stocks dito, X4 Pro tsaka X4. Pero yung mga bago ng mga F5 series, X5 po, mga ganun. O di na po kami nagkaroon.
Buti hindi na kaya...
Opo, makakabili na lang po kayo niyan through online. Yun lang.
Kailangan pa ba i-set up?
Hindi naman, okay na yun, ma'am.
Paano yung password?
Ano password? Mamaya, i-set mo.
Set up mo sa bahay pagkata. Yun.
Ay, ang ganda ng phone.
Lalagay muna natin sa
Ah, lagay mo muna.
na?
Gamitin mo na?
Hindi na eh. Huwag mo na.
Gamitin mo na? Ah,
Huwag mo na.
Ay, papatempered na ako.
sige, sige. Ah, sige, sige, ma'am.
Ay, ay, ay. Akin to.
Mama,
Ay, magaan.
lalagay ko sa bag.